Taong 2013 ay isang kaso ang mainit na pinag-usapan sa ating bansa. Ang kaso ay matagal din naging laman ng mga balita at social media. Maging ang ating Pangulo noon ay nanawagan sa mabilis na pagresolba sa nasabing kaso. Ang biktima ay pinatay sa brutal na paraan bago ito iniwan at itinapon sa ilalim ng tulay sa Cavite. 6 na taon din ang lumipas bago nahatulan ang mga may sala. Samahan niyo po akong balikan ang naging masakit na kamatayan ni Kristelle K. Davantes. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. September 7, 2013. Bago sumapit ang alas 6 ng umaga, ay nakatanggap ng tawag ang mga kapulisan ng Silang Cavite tungkol sa natagpuang wala ng buhay na katawan ng isang babae sa ilalim ng tulay ng Tibagan na matatagpuan sa Barangay Sabutan sa Silang, Cavite. Ang biktima ay sinakal gamit ang wire ng laptop na natagpuan sa crime scene. May natamo din itong sugat sa kanyang leeg, dibdib at likuran. Nakatali ang kamay ng seatbelt ng sasakyan at nakabusal ng panyo ang kanyang bibig. Nakita sa crime scene ang isang kitchen knife na siyang pinaniniwalaang ginamit na murder weapon. Ang biktima ay kinilalang ang 25 years old na si Kristelle K. Davantes. Responsable, masipag at mapagmahal na anak, ganyan ilarawan si Kay ng kanyang mga magulang. Ang kanyang mga magulang ay mga OFW at nagtatrabaho sa Saudi Arabia bilang accountant at nurse. Si Kay ay pinanganak sa Saudi Arabia at ilang buwan pa lamang siya nang iuwi siya ng kanyang mga magulang sa Pilipinas at iniwan sa pangangalaga ng mga kamag-anak sa Capiz. Nang nasa tamang edad na siya para mag-aral, ay dinala siya ng mga ito sa Maynila kung saan siya kasama ng mga kapatid ay nanirahan sa kanilang bahay na matatagpuan sa Moonwalk Village sa Las Piñas City. Kahit pa nga malayo sa mga magulang ay hindi ito naging hadlang sa kanyang pag-aaral. Sa katunayan, ay nagtapos ito ng kursong Bachelor of Business Administration, Major in Marketing Management noong 2008 at sa parehong taon ay nagtrabaho bilang isang Digital Campaign Associate. Taong 2011 ay lumipat siya sa MRM Digital Marketing Agency na nasa ilalim ng McCann World Group Philippines na matatagpuan sa 9th Avenue sa Bonifacio Global City sa Taguig. Dahil sa husay at pinakita nitong dedikasyon sa trabaho, ay na-promote ito bilang Senior Account Manager sa batang edad. Dito na rin niya nakilala ang nobyo at sa katunayan ay nagplano na silang magpakasal na gaganapin sana noong May ng taong 2014.
September 6, 2013, tulad ng araw-araw nitong ginagawa, ay umalis ang isang masigla at punong-puno ng determinasyon na si Kay sa kanilang bahay para pumasok sa kanyang trabaho. Lingid sa kaalaman ng kanyang pamilya ang naghihintay ditong kapahamakan. Maagang natapos ang shift ni Kay, subalit dahil araw ng Biyernes, weekend, ay nagdesisyon siya na sumama sa mga kaibigan at katrabaho para mag-unwind at mag-relax matapos ang buong linggo nilang pagtatrabaho. Si Kay at ang mga kaibigan ay nagtungo sa Scarlet Wine Lounge bago lumipat sa Aracama Restaurant. Ang dalawang kilalang mga establishments ay matatagpuan din sa vicinity ng Bonifacio Global City, malapit lamang sa pinagtatrabahuhan nila. Nang sumapit ang 1:00 ng madaling araw, ay nagpaalam na si Kay sa mga kaibigan para umuwi. Ayon sa kanila, ay inihatid pa nila ito sa BGC East Parking Area kung nasaan nakaparada ang metallic beige nitong Toyota Altis na may plate number na PIM 966. Ayon sa kanila ay umalis ito doon ng bandang 1:00 ng madaling araw. Nakatanggap din ng message ang tita ni Kay kung saan ay nagawa pa nitong magpadala ng message saying na pauwi na siya sa kanilang bahay. Subalit walang Kay na dumating. Nagsimula silang mag-alala dahil sa hindi naman nito ugali ang hindi pag-uwi nang di nagsasabi kung saan ito pupunta. Dahil dito ay nagsimula silang hanapin ang dalaga. Pinuntahan nila ang mga lugar na pinupuntahan nito, mga kaibigan at katrabaho. Subalit lahat sila ay hindi alam kung nasaan si Kay. Maging ang fiancé nito ay hindi rin alam kung saan nagtungo ang nobya. Maging ang mga presinto at mga ospital, pinuntahan na rin nila at nagbakasakali na matatagpuan si Kay, subalit bigo sila. Hanggang sa isang masamang balita nga ang kanilang natanggap tungkol sa wala ng buhay nitong katawan na natagpuan sa ilalim ng tulay sa Silang, Cavite. Ang pamilya ay nanawagan ng hustisya sa pagkamatay ni Kay at bumuo sila ng Facebook page na Justice for Kay na mabilis na nakaagaw ng pansin ng maraming tao. Ang kaso ay naging laman ng mga usap-usapan sa social media. Maging sa mga balita, ang kasikatan nito ang siyang naging dahilan para mapukaw nito ang atensyon ng noon ay president na si dating President Benigno Aquino Jr. Agad nitong iniutos ang pagbuo ng Task Force K na tumutok sa kaso ni Davantes at ang pagsagawa ng parallel investigation ng NBI. Nag-offer din ito ng 2 million pesos na reward kung sinong makakapagbigay ng impormasyon na may kinalaman sa brutal na pagkamatay ni Kay Davantes. Ang PNP at Taguig City Local Government ay nagbigay din ng pahayag na magbibigay ng karagdagang 500,000 pesos na reward money.
Ang sinapit ni Kay Davantes ay talaga namang naging palaisipan sa Task Force K at sa NBI. Hindi nilang binalikan ang lugar kung saan huling nakitang buhay ang biktima, sa parking lot ng BGC. Ayon sa security guards ay wala silang napansing kakaiba sa lugar. Noong gabi, wala din security cameras na naka-install sa open parking lots. Mula BGC ay muli nilang pinuntahan ang mga lugar na posibleng tinahak ni Kay at doon ay nagawa nilang makakuha ng mga footages ng surveillance camera kung saan ay nakita na dumaan si Kay ng South Luzon Expressway. Sa CCTV footage na pinasa ng Muntinlupa Police Task Force K ay nakita ang sasakyan ni Davantes na dumaan sa C5 toll gate patungo sa South Luzon Expressway ng ganap na 1:19 ng madaling araw. At ito ay umexit sa Filinvest Alabang patungong Zapote Road ng ganap na 1:31 ng madaling araw. Sa ilang footages ay nakitang mag-isa lamang si Kay sa loob ng kanyang sasakyan at kapansin-pansin na relax lamang ito na nagmamaneho. Nanatiling blangko ang mga pulis at NBI sa mga katauhan ng mga suspects at patuloy nilang hinahanap ang nawawala nitong sasakyan hanggang noong September 14, 2013. Nang makatanggap sila ng report tungkol sa abandonadong sasakyan na natagpuan sa Camellia 4, Pamplona 3, Las Piñas. Ang nasabing sasakyan ay katulad ng inilarawang sasakyan ng biktima. Ayon sa mga barangay officials, ay nakatanggap sila ng tawag mula sa isang residente ng bandang alas 11:30 ng tanghali. Inirereklamo nito ang walang tigil na ingay na nagmumula sa alarm ng sasakyan. Nang magtungo ang barangay tanod sa lugar, ay kinailangan pa nitong tanggalin ang battery ng sasakyan para mahinto lamang ang alarm nito. Kapansin-pansin din umano ang usok na nagmumula sa loob nito. Nang magtungo ang SOCO personnel sa lugar, ay agad nilang isinailalim ang sasakyan sa forensic examination. Nakita nila ang ilang piraso ng mga damit na binuhusan ng gasolina sa loob nito, kaya naman ay nabuo sa kanilang hinala na sinubukang sunugin ang sasakyan, subalit sa di alam na kadahilanan ay nabigo ang mga iyon. Ang sasakyan ay hindi agad na na-identify na siyang sasakyan na pagmamay-ari ni Davantes dahil sa nawawala ang plaka nito. Subalit sa pamamagitan ng conduction sticker sa harap ng windshield at sa mga personal items na na-recover sa loob ng sasakyan ay positibong kinilala ng pamilya na ito na nga ang sasakyan ni Kristelle Kay Davantes na nawawala.
Sa kabila ng pagkakatag sa sasakyan, ay nanatiling palaisipan sa mga pulis at NBI ang pagkakakilanlan ng mga may sala, hanggang sa lumapit sa tanggapan ng NBI ang isang lalaking nagngangalang Rex Diel. Sa paglantad nito ay unti-unti nang nagkaroon ng linaw ang nangyari kay Kay noong madaling araw ng September 7, 2013, hanggang sa matagpuan ang wala ng buhay nitong katawan sa ilalim ng tulay sa Silang, Cavite. Sa tulong ni Rex Dale ay naaresto ang isa pa sa mga suspect na si Samuel Dicimo noong September 20, 2013. Siya ay nadakip ng mga agents ng NBI NCR Division sa pangunguna ni Regional Director Elfin Meneses sa tinitirhan nito sa Molino, Cavite. Ayon sa report, nakuha sa kanyang posesyon ang isang kutsilyo na kagaya ng kutsilyo na nakita sa crime scene. Ganon din ang isang wig na ginagamit nila bilang disguise sa tuwing may pagnanakawan sila. Sa pagkakahuli kay Dicimo ay isinalaysay nito sa harap ng media ang ginawa nilang pagdukot at pagpatay kay Davantes. Ayon kay Rex Jail, siya kasama ang apat pa sa grupo ay responsable sa mga pagnanakaw sa mga jeep dahil sa wala silang trabaho. At tulad ng dati na nilang ginagawa, noong gabi ng September 6, 2013, ay wala silang nakitang jeep na pagnanakawan hanggang sa makita umano ni alias Pipito ang dalaga na si Kristelle K. Davantes. Bago pa man buksan ni Kay ang gate ng kanilang bahay noong madaling araw ng September 7, ay bumaba si alias Pipito sa sinasakyan nilang Honda City kasama si Evangelista at isa pang suspect na si Basir. Tukan nila ito ng baril sa ulo at agad na nilagyan ng panyo sa bibig para hindi makasigaw bago nila ito isinakay sa likod ng sarili nitong sasakyan. Ayon sa kanya, ay siya mismo ang nagmaneho ng Toyota Altis na pagmamay-ari ng biktima hanggang sa makarating sila ng Tagaytay. At mula doon ay nagpalit sila ni Pipito. Dito umano ay sinabi nito na kailangan nilang idispatcha ang babae dahil sa nakita nito ang kanilang mga muka at maging ang plate number ng kanilang sasakyan. Mula Tagaytay ay si Pipito at Dicimo na umano ang nagmaneho ng Toyota Altis kasama ang biktima, habang siya naman ay lumipat sa Honda City. Nang makarating sila ng Silang, ay narinig niya na lamang umano ang malakas na lagabog na nagmula sa pagtapo ng mga kasama sa katawan ni Kay.
Ayon kay Jel ay totoo na kasama siyang dumukot kay Kay, subalit wala umano siyang kinalaman sa pagpatay at pagtapon sa biktima. At sumuko umano siya dahil sa hindi siya pinatatahimik ng kanyang konsensya. Nangako din ito na handa siyang makipagtulungan sa ginagawang investigasyon. Ayon naman kay Samuel Dicimo, nang makarating sila ng Tagaytay City, ay siya mismo ang sumaksak sa biktima gamit ang kutsilyo na nabili nila sa halagang 20 pesos. At para makasiguro ay sinakal niya ito gamit ang power cable ng sarili nitong laptop hanggang sa malagutan ito ng hininga. Siya umano ang naatasang gumawa noon ng grupo dahil sa wala siyang naging partisipasyon sa kanilang ginawa. Sinabi din nito na napag-usapan nila na hindi nila gagalawin ang biktima bago nila ito patayin at itapon sa tulay. Matapos ang ginawang krimen ay kinuha nila ang 3,000 cash sa wallet nito at pinaghati-hatian. Ganon din ang pinagbentahan nila ng mga gadgets nito. Sa impormasyon na binigay ni Dicimo ay nagawang ma-recover ng NBI ang iPhone at laptop ni Davantes sa isang shop sa Alabang, Muntinlupa. Kahit pa nga ang laptop ay na-reformat na, ay positibo itong kinilala ng kapatid ng biktima na pagmamay-ari ito ni Kay. Dagdag pa ni Jel ay nagkaroon ng buyer si Pipito sa sasakyan. Subalit nang magsimula itong makita sa social media at TV ay umatras ang nasabing buyer. Isang linggo matapos ang ginawa nilang krimen ay kinuha nila ang sasakyan kung saan nila ito iniwan sa Batangas at dinala nila sa Las Piñas kung saan ay binaklas nila ang mga upuan nito at ibang parts. Nilinisan nila ang loob noon para mabura ang mga fingerprints bago ito sunugin. Subalit hindi lumaki ang apoy at naagaw ng malakas nitong alarm ang atensyon ng mga residente. Nang tanungin kung paano sila nakapasok sa loob ng subdivision nang hindi napapansin ng guards, ayon sa kanila, marahil ito ay dahil sa ang Honda City na gamit nilang sasakyan ay may sticker ng subdivision sa harapan na siyang dahilan para malaya silang makalabas-pasok doon. Ayon sa may-ari ng sasakyan, ay katiwala nila at utusan ng isa sa mga suspect, kaya naman ay malaya nitong nagagamit ang sasakyan. Subalit hindi umano nila alam na gagamitin iyon sa masamang gawain. Sa pagsuko ni Dicimo at Jel at paglabas ng mga ito sa media, ay sumuko na din ng tatlo pang suspect na sila Jomar Pipito, Lloyd Benedict Enriquez at Joric Evangelista. Samantalang nanatiling at large at pinaghahanap pa din si Baser Manalang. Si Lloyd Benedict at Joric ay umamin sa naging partisipasyon nila sa pagdukot kay Davantes. Subalit itinanggi nila na may kinalaman sila sa pagpatay dito.
Ang mga sospek ay sinampahan ng kasong pagnanakaw at pagpatay sa Prosecutor's Office ng Las Piñas. Ang sospek na una nang sumuko na si Rex Gel ay isinama din sa sinampahan ng kaso. Subalit dahil sa ito ang naging susi sa pagkakalutas ng kaso at pagkakahuli sa mga may sala, ay pumayag ang pamilya na gawin itong state witness. Ang mga akusado ay nagplead na not guilty sa araw ng arraignment, maging si Dicimo, kahit pa nga umamin ito sa kanyang naging partisipasyon sa harap ng media. November 15, 2019, matapos ang 6 na taong paglilitis, ang apat na akusado na sila Lloyd Benedict Enriquez, Samuel Dicimo, Kelvin Joric Evangelista at Jomar Pipito Erlina ay binasahan ng hatol. Ayon sa desisyon ng Las Piñas Regional Trial Court, Branch 253, ang mga akusado ay napatunayang nagkasala sa kasong pagnanakaw at pagpatay kay Kristel K. Davantes at sila ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong at inatasang magbayad ng sapat na halaga para sa pinsala na kanilang naidulot sa mga naulila ng biktima. Ayon sa mababang hukuman ng Las Piñas, kahit pa nga itinanggi ng iba sa kanila na wala silang kinalaman sa pagpatay sa biktima, ang katotohanan na magkakasama sila na dumukot at nagtapon sa katawan ay sapat ng katibayan para patunayan ang ginawa nilang conspiracy sa malagim na sinapit ni Davantes. September 15, 2013 ay inihatid sa kanyang huling himlayan si Kay sa Sucat, Parañaque City. Umuwi ang kanyang mga magulang mula sa Saudi Arabia hindi para sa masayang reunion ng pamilya, kundi para sa huling pamamaalam nila sa kanilang panganay na anak na babae. Sa kabila ng masakit na pangyayari, ay nagpasalamat pa din sila sa NBI at PNP dahil sa naging mabilis na pagkakalutas at paghuli sa mga may sala. Hanggang ngayon ay nananatili namang malaya at pinaghahanap pa din ng PNP ang isa sa mga suspect na si Biser Manalang. Malayo pa sanang mararating ni Kay maliban kasi sa magandang posisyon sa trabaho ay gumagawa na ito ng kanyang thesis para sa kanyang masteral degree. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Samahan niyo po ako muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.